Sa video na ito, nakuha mismo ni Danny Tubale, Barangay Tanod sa Road ten, Tondo, Maynila. Kitang-kitang pagsampa ng mga bata sa truck ng basura para manguha ng mga plastik at lata. Ang mga bata, hindi na iniinda ang peligro na ginagawa. May maibenta lang sa junk shop. Tinatawag silang JumperBoys.
Bilang tanod, sasaway po namin sila na bawal ang ginagawa po nila. Kaya karamihan sa kanila, puro menor de edad, ma'am eh. Sumasampa sa truck. Iba, eh, nahuhulog, tapos pag nahulog, masagasaan pa ng kasunod na sasakyan. Eh, minsan po, pag binabawalan namin sila, nagagalit pa sa amin.
Basta naman sa video na ito kung paano nakikipaghabulan ang bata sa truck. At kung paanong animoy nakikipagpatintero siya sa gitna ng kalsada. Hindi iniinda ang matutuling sasakyan sa isang maling kambyo ay pwedeng makasagasa sa kanila. Ang traffic enforcer na si Yuri Maliwanag nagugulat na lang din sa JumperBoys tuwing umaga. Pero alisto naman daw sa pagsaway ang lokal na pamahalaan sa JumperBoys kahit minsan sadyang hindi masupil ang mga paslit.
Kabilin-bilinan po sa amin ng lokal na gobyerno na talasan namin ang aming pa paningin dito sa lugar na to, lalong-lalo na po sa mga minor de edad na nagja-jumper dito. Kasi iwas aksidente po sa kanila.
Sa kabilang banda, may isa pang klase ng JumperBoys sa kalsada. Ang mga ito, nangangalakal din pero sa ibang paraan. Sumasampa sa truck para magnakaw ng bakal at iba pang bagay na pwedeng ibenta. Ayon sa D S W D, theft o pagnanakaw ang nangungunang kaso na kinasasangkutan ng mga minor de edad noong nakaraang taon.
Um, tawag natin sa kanila ay potential na children in conflict with the law.
Mga igan, kitang-kita naman sa C C T V footage na ito ang paghabol at pagsampa ng mga bata sa isang trailer truck. Mga nag-uunahan na animoy may karera sa pagpuslit ng mga plastic edge cover o takip ng mga bakal.
Iba-ibang edad yung mga kabataang nakita natin. Meron pa nga tayong nakita na uh, batang uh, musmos pa na kumukuha.
Iba-iba ang mga bata, pero hindi nila alam na ang C C T V nakamasid sa kanilang ginawa.
Pagkatapos nung uh, naibaba na lahat, naitakbo, meron pong isa o dalawa na nahuli ng barangay natin.
Sa gitna ng masikip na trapiko, walang malay ang pahinante ng ten-wheeler delivery van na ito sa mga nagaganap. Ang mga paslit, nakapamuslit na pala ng mga bakal.
Ayun, at nakuha pang paglaruan ang ninakaw. Ang modus nila ay manlibang ng pahinante sa paghingi ng barya.
Nangihingi ng pera, yung iba nangihingi ng plastic bottle para mabenta, pero hindi nila alam yun, may ginagawa na sa likod.
Sa puntong ito, mukhang nakatunog ang pahinante. Ang problema, huli na ang lahat. At tapos na silang manakawan. Pati gulay tulad ng sibuyas, pinapatos na rin ng mga paslit. Sa sumunod na video, kita ang pagharurot ng closed van na ito. Pero walang malay ang driver na sa likod ng sasakyan, may mga paslit palang nakasabit. Ayun, at pagtalon ng lalaki, tangay na niya ang tatlong sako ng sibuyas. Ang mga driver at pahinante naman ng truck, may mga Alisto tips na dapat ding sundin. Dapat daw palagi may bantay sa likod ng truck.
Kailangan yung pahinante mo kung hanggat maaari, sana kung kaya, lagay sa likod eh. Kasi bantayan eh. Kasi pag uh, ikaw nasa harapan ka na, di mo na mararamdaman kung may tumatalo na sa'yo sa likod eh.
Siguraduhin ding selyado ang mga kargada.
Gamitan mo ng mga makakapal na padlock. Kasi kaya nilang wasakin yan eh. Hanggat maaari, lagyan mo ng takip. Lagyan mo ng lona, tapos talian mo mabuti kapag mga importante.
At ang toolbox ilagay sa lugar na abot tanaw.
Hanggat maaari, kailangan lahat yung mga importante, mga wiring, mga nakatabihan, mga nakatago.
Pero higit sa lahat, kailangan umaksyon din ang mga magulang para masigurong hindi nasasabak sa mapanganib na hanap buhay ang kanilang mga anak.
Pagka ang isang bata ay um, hinayaan mong mangalakal, ibig sabihin, um, ginagawa nila ito para sila ay kumita. Maliban sa delikado ay masama din sa kanilang kalusugan. So ito ay isang anyo din ng child labor.
Karapatan ng bawat bata na maging ligtas sa anumang uri ng maagang paghahanap buhay. Pagtutulungan ng mga magulang at mga otoridad ang kailangan para masigurong sila'y nasa paaralan at hindi nakikipagpatintero sa peligrosong daan.